Naa ka trabaho diri. Lami kayo diri guys. Sada kayo. Kani. Kani mo gwapo kayo. Nawag unsa kanindot ni diri guys. Sorry ka diri. Mga ang mga hardinero. Oh. Nindota kay diri. Ala, mo ni giingon. Nga baling pagkanindota. Gamay kay cute kayo ng gamay oh. Sumulangoy. Oh, ng mga pato, lingaw kay ng mga pato. Anong itoy gamay oh. Kuha niyo ning gamay nga itoy. Ay itoy nga nang itoy man nga. <laughs> Pato man na cute kayo. <laughs> Kusugang maligo ng usang pato. Enjoy kayo siyang naligo. Lami kayo ang tubig ron guys kay tinaw kayo. Oh. Ngaw tong patong gamay oh. Lingaw kayo. Isda dire. Madaghan mo to ning isda ato guys unahan. Nindota kay guys. Sorry mo dire guys kay bali yung pagkanindota. Sorry sorry ka dire, lingaw jud kayo ka. Tanawa na unsa siya kanindot. Ala. Dito na Peter ganang bulak oh. Ato na rong adtoon. Isda oh. Gagmay. Jutay naman baga bay kayo ni sa una. No, jutay jutay naman sila pila na lang kabuok. Baga bay kayo ta ni dire. No. Do. Ni day ng baga oh. No, may kay puro pula. Oh, orange. Mudaghan niyo na sila dire dili mamatay. Baga ana oh. Dagko-dagko na ba oh. Oh, baga di kay dire, dire di sila dapit. Oh, brrr. No. Oh, wow, kanindot dito dapita oh. Adto na to na diha ron. Hindi sila dapita baga. Ah, makuha lang raha guys. Ma-enjoy jud ka, maari ka dire. Dili jud ka malungkot. Di jud ka malungkot anang view ha oh. Balin pagkagwapuha. Oh, gisay nang kana oh. Atong duolon ring kuan ari buli. Di ay buli ari oh, may kay nay tunok jud oh. Minta makapangayo tag dahon ani oh. Gwapo man sungil og bata. Oh. Wow. Baling nindota. Oh, di ba? Ilang giputlan po nimo sayad ni sa yuta ning mga kuana. Kini mga kuana sayad ni sa yuta sa kanindot oh. Wow. Yan kalapati ari oh. Ah, mapa-enjoy jud ka mga kalapati. Naara jud ay dire-dire day dapit ang mga isda oh. No. Sus, sana all. Sa kanindot.
Mao ni siya kalindot kay diri oh. Asam ka ngita ana? Nga bali mang ninduta. Ato yung duolon. Lindot kay ng mga bulak. Picture picture dahil ta diri ron. Ah, wala lang tay kauban kaya gato ang kauban gitapol. Gitapol ba? Kabalo ba mo og tapol? Nawa nag-unsa kalindot diri. Lami kay mga bulaka oh. Oh, mo na yung mga bulak diri. Kuan ni siya, baka mansinitas na gamay. Ano bang mga mansanas nga gagmay? Baling ninduta kayo oh. Hihi. Mapasana all ka sa nindot. Lindot jud kayo mga idol oh. Isa nang baka ana oh. Oh. Karon jo malingaw ta. Kuan ba? Tapos kita ari kita oh. Humot ta jud, humot siya mga bulaklak ba. Munang nindot kayo, sorry ka dire. Oh. Di ba? Kanindot, unsa kanindot, di ba? Ih, sana all. Hala, kadako sa star kayo. Mo ni star. Dako ah, kanindot pa kayo ng mga bulaka uy. Unsa man puning lugar ang bali mang nindutan ni mga bulak. Oh, mapasana all katagyod oh. Di na pa yung star ba yung dagko ah. Panato oh. Kanindot. Gwapuha. Gwapuha oh, gwapo oy, sana all. Nindot kayo. Sakon pingadana ari kay bali pog yung ninduta ari dapit oh. Oh, magpataas ta. Pataas ta ron, pabukid ta. Oh, ninduta kayo. Dinhi nimo makita ang kanindot sa view. Oh, kay naa po ta, kita pa na atong kagwapuhan. Kay kining mga bulak balik yung pagkaninduta. Kita kasaban ani video-video ra man ta dire. Basog di ta kasaban. <laughs> Lami kay nilang hardin dire mga idol. Shout out sa kay sa mga hardinero dire nga nag-maintain jud ani lugar. Balik yung pagkaninduta. Dako kay ng star dias lalo mo. Dako ang star ay. Sana all. Nindota oy. Mapasana all man jud ka. Ingon ani jud yung mga kwartahan mga idol kay nagay taga atiman sa imong mga hardin. Munang nindot kayo. Kita taon ani. Sorry ta diya sa tuwa ato makita mga hagonoy ra. Hagonoy og kugon og bugang. Ah, shout out diya sa tuwa. Salamat po. Thank you for watching.